Mga ka-R S P, ang mga herbal medicine o yung paggamit, Prof, ng mga halamang gamot bilang lunas sa iba't ibang karamdaman ay widely common na ginagawa dito sa Pilipinas, lalong-lalo na sa mga rural areas.
At upang ating malaman ang kahalagahan nito, hindi lamang sa mga may sakit, kundi pati na rin sa mga magsasaka, ay makakasama natin ngayon sina Doctor Anton Roquel at Mister Patrick Roquel mula sa Puno Sagip Buhay, I Plant, I Share, I Save Community. Magandang umaga po and welcome po sa Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga, Rise and Shine
Welcome po. Good morning.
Good morning po,
Pilipinas.
Good
maraming salamat.
Good morning.
morning.
Mm-hmm. Well, noon pa man, ano, Prof, uh, gumagamit na talaga tayo ng mga halamang gamot para sa lunas.
Mm-hmm.
Pero para lang mas maipaliwanag pa sa ating mga tagapanood ngayon, bakit halamang gamot?
Yes, okay. Very important, no? At uh, ito isi-share ko sa inyo yung Traditional Alternative Medicinal Act or Medicine Act of nineteen ninety-seven, no? Wherein ito nga R A uh, eight four two three, napaka-importante po ito, no? Na nilagdaan ito nung panahon ni Presidente Ramos, no?
Mm-hmm.
Uh, hereby declare the policy of the state to improve the quality and delivery of healthcare services to the Filipino people through the development of traditional and alternative healthcare and its integration into the national healthcare delivery system. So this recognizes the importance and use of traditional and alternative medicine, no, in providing the healthcare to the Filipino people.
Mm-hmm. Alright.
So yan, importante po yan. Then that's the law.
Okay.
Mm-hmm.
Uh, let me go to Patrick. Ano-ano ba yung mga halamang gamot na kadalasang ginagamit ngayon at ano rin yung mga ga- halamang gamot na maimumungkahi mo sa mga ka-R S P natin?
Ah, okey. So ang mga halamang gamot na usual na naririnig natin o nakikita na natin ngayon sa merkado would be yung lagundi, sambong.
Mm-hmm.
Kasama na din diyan yung mga ibang gulay natin na gamot din naman talaga like malunggay at saka meron din yung mga tsaa na tulad ng yerba
Yan.
Yerba buena.
buena. So 'yan, ito yung mga halamang gamot na 'to na nasa market na natin parating or araw-araw na nating nagagamit po ngayon.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Well, Sir Patrick, ano ba yung mga halamang gamot pala eh, dapat idaan sa tamang processing para makuha yung efficacy nito at hindi mabawasan yung bisa ng halamang gamot? Paano po yung tamang proseso nito?
Yes. Ako ang ano, no. Ah, basically kasi, yung aming uh, sinimulan sa Puno Sagip Buhay, so we are farming and propagating this uh, halamang gamot, no?
Mm-hmm. Right, sir.
At napaka-importante yung pagpa-process, no, kung paano maging medisina. So yon. At uh, sinusubukan natin yung mga di- different technologies on how we, we wash it, we dry it, no? Importante kasi yan. Kasi pagka tama ang uh, temperatura, tama yung uh, time ng pagda-dry, nakukuha natin yung mga vitamins and minerals ng mga, mga plants na yan.
Mm-hmm.
Kaya doon tayo nagkakaroon ng uh, paggaling, yung effect, effect, uh, tinatawag natin effectivity at saka yung efficacy ng plant, and very important.
Okay. Ayun, isa ito sa mga layunin ninyo sa tamang pagpoproseso para sa mga halamang gamot. Ano pa ba yung ibang mga programa Na meron kayo para makatulong maging sa ating mga magsasakang Pilipino?
Yes, meron tayong uh, uh, nilunsad na advocacy which is yung Puno Sagip Buhay, I Plant, I Share, I Save Community, na kung saan itong mga uh, kababayan natin ng mga indigenous people, no?
Aha. Okay.
Doon kami nagsimula sa mga Aetas, Mangyan, no? Uh, pinalawig namin yung pagpapatanim, no?
Mhm.
Pagpapadami ng mga halamang gamot nito, like, like sinabi nga ng Lagundi, Sambong, Yerba Buena, na susunod nating mga, mga project, no?
Okay.
At uh, kung saan, nung time na nagtanim kami, eh pumasok na itong uh, dengue problem natin, itong coronavirus na problem, at nakatulong tanong mga halamang gamot nito.
Mhm.
Ayun. Do you have other programs aside from that po? Or tuloy-tuloy lang po tayo sa...
Tuloy-tuloy lang tayo sa pagtatanim natin.
Okay.
Uh, kung saan nung kasagsagan ng COVID, yung incident ng height ng, ng, uh, ng uh, COVID nineteen, namigay tayo sa different L G Us, no?
Mhm. Okay.
Na kung saan uh, very affected yung uh, uh, mga kababayan natin with uh, COVID nineteen.
Mhm.
Namigay tayo sa L G U ng uh, kila Mayor Belmonte, uh, kila uh, Mayor uh, Abalos, no? Kila uh, Mayor Vico Sotto.
Mandaluyong. Oo.
Mhm.
So yung kung saan yung tumataas yung uh, COVID cases noon. And true enough, nung time na nag, nagbigay kami ng four tons powder ng Lagundi, no? Eh, sila mismo nag-report na bumababa talaga ang incident ng COVID. Wala pa tayong vaccine that time.
Mhm. Well, Doc, ano po bang masasabi ng ah, mga doktor o ng medical industry patungkol dito sa mga herbal use o yung paggamit ng mga alternative medicine?
Ayun po. So, ang herbal medicine is dahil nga ito yung medicine o gamot, ituring natin tong gamot.
Mm.
At dapat kung meron tayong may nararamdaman o meron tayong mga sakit, kailangan pa rin natin magpatingin sa ma- ating mga doktor.
Mhm.
Hindi ito kapalit ng mga maintenance, hindi ito kapalit ng mga ah, tested na mga gamot, pero dahil ito'y napag-aralan na at meron talaga itong bisa, dapat itong gamitin sa tamang paraan.
Mhm.
Kaya nga po tayo, herbal medicine po talaga yan.
Ayun. So other doctors would integrate herbal medicine habang nag-maintenance din ng isang pasyente?
Actually, yes. Ah, meron tayo yung Philippine Pharmacopoeia. So pag sinabi nating pharmacopoeia, ito yung listahan ng mga medicine dito sa Pilipinas na ginagamit natin.
Okay. Okay.
So, yung mga gamot na to, yes, ito po yan.
Ayan ba yan? Patingin ako. Okay, sige,
Yan, yan.
So, ito yung isang kopya ng Philippine Pharmacopoeia.
sige. Okay. Ito for Lagundi naman
Ayan.
So, kaya nakalibre siya, no, di
ba to?
Mm.
ba?
Mm, okay, okay. Sige.
So, ito yung mga halaman or yung mga gamot din na meron ng studies. So, merong mga benefits talaga na pinag-aralan ng mga dalubhasa, ng mga eksperto, na magsasabi po talaga na meron itong benefit na at mabibigay ng lunas sa katawan ng mga tao.
Mhm. Mhm. Well, sakaling may mga nanonood po ngayon na mga ka-R S P natin na interesado na malaman pa yung iba pang detalye patungkol po dito sa mga herbal medicine, may mga social media sites po ba kayo?
Ayan.
Yes. Actually, sa Puno Sagip Buhay, no, available po yung mga ah, information natin, no, ah, F B pages, tsaka YouTube channel, no. Meron po tayong mga programa doon.
Mhm.
At ah, pwede po nilang makita rin yung rox consumer health dot com, ah, kung saan naglalagay kami ng lahat ng mga ginagawa namin, no, sa pagpapaunlad ng ah, halamang gamot dito sa Pilipinas.
Alright.
Ayan, no, lagundi, sambong, tsaang gubat. Pag lagundi, sa ubo
Yan.
Ubo.
tsaka sa asma. Pag sambong, kidney stones daw.
Hmm.
At kapag tsaang gubat, abdominal pain.
Hmm.
Ayan, on that note, maraming salamat sa pagsama sa amin ngayong umaga sa pagbabahagi sa amin ng inyong kaalaman, Doctor Anton and Sir Patrick Roquel.
Ayan.
Again, thank you in advance. Merry Christmas sa inyo.
Salamat po. Merry Christmas din.
Salamat. Merry
Thank you so much.
Thank you po.
Christmas.
<laughs>